Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Pagsayaw sa love song na Maybe This Time, bagong trend sa TikTok. Netizens at personalities kumasa sa challenge. Caretaker ng zoo tinanggal sa trabaho matapos maltratuhin ng isang hayop para makuhanan ng larawan. Bride nagalit matapos imbitahan ng ama ang mga kaanak na hindi kasama sa wedding guest list. Theology graduate na may lupus, doktor na ngayon. fifteen anyos na estudyante na nakadiskubre ng gamot laban sa skin cancer, kinilala ng Time Magazine. Trending showbiz balita, Jennifer Lopez naghain ng divorce sa mister na si Ben Affleck. At Taylor Swift aminadong napuno ng takot matapos ang banta ng terror attack sa Vienna. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, pangmalakas ng dance moves para sa isang love song. Ginawa yang posible ng estudyanteng ito mula Zamboanga City matapos niyang gawa ng kakaibang sayaw ang awiting Maybe This Time ni Pop Princess Sarah Geronimo. At bagamat mahirap ang steps, aba, hindi lang netizens kundi pati kilalang personalities kumasa sa dance challenge. Sama-sama tayong ma-L S S at umindak sa trending report ni Millie Borja.
Unang nagtrend dahil sa todo birit na song covers.
She smiled like she used to smile way back then. Feeling like she used to feel way back when they tried. Something got down, waiting for this magic moment.
Ang kantang Maybe This Time ni Pop Princess Sarah Geronimo, may dance challenge na rin. Kaunting kumpas lang ng kamay, samahan ng padyak at kaunting lambot ng bewang. Tiyak, pwedeng-pwede mo nang gawin ang bagong dance craze.
Smile way back then.
Ang unique dance moves na yan, sumikat nang i-upload ng may username na Do Not Disturb eight six nine ang video ng lalaking kinilala bilang si Ralph Cyril mula Zamboanga City. Ang simpleng pagsayaw nito sa loob ng classroom, sinong mag-aakalang aabot na ngayon sa thirty-one point seven million views at two point four million likes.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
Hanggang sa tuluyan na itong naging trend sa iba't ibang social media platforms gaya ng TikTok at Facebook. Mula sa mga netizen hanggang sa mga kilalang personalidad, kumasa sa naturang challenge. Gaya ni na P-pop group S B nineteen member Stell,
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
Bini Sheena,
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for the
at ilan pang social media personalities.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic.
Maging ang double Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, game na game sa trend.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel.
Ang kantang Maybe This Time ay orihinal na pinerform ng American singer-songwriter na si Michael Martin Murphey. Taong twenty fourteen, nang muling i-record ni Sarah G ang awitin bilang official soundtrack sa kanilang pelikula kasama ang Filipino actor at director na si Coco Martin. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating inspiring trending story, Theology to Medicine. Hinangaan ng mga netizen ang kwento ng isang theology graduate na nagtapos sa School of Medicine kamakailan. Bukod kasi sa kumbagay, malayo o naiiba ang kursong tinapos nito sa kolehiyo para maging isang doktor, isang dekada na rin itong nilalabanan ng sakit na lupus. At si Doc, mother of three din. Tunghayan ang kahanga-hangang med school journey ng amazing mommy na ito sa trending report ni Rose Babiera.
Wala raw sa plano ng ina na ito ang magdoktor. Bilang graduate ng theology, ang mundo ng medisina ay lubos na hindi siya pamilyar. Ngunit nang madestino raw ang pamilya ni Loribel Bontilao na pamunuan ng isang simbahan sa Lanao del Sur, kung saan nila nasaksihan at naranasan ang iba't ibang krisis at karahasan dulot ng Battle of Marawi, ay nagbukas ito ng panibagong pinto sa kanya. Bagamat naging aktibo sila sa paghatid ng tulong bilang mga taong simbahan sa pamamagitan ng pamimigay ng relief, nakita raw ni Loribel na hindi ito sapat at atensyong medikal ang pinakakailangan ng mga residente roon. At dito raw niya naisip kung bakit hindi siya magdoktor. At isang sandali kasama ang Panginoon, isang dasal lamang ang kinailangan ni Loribel upang makumpirma na ang Diyos nga ang tumatawag sa kanya sa direksyong ito. At sunod-sunod na ang biyaya sa kanya matapos nito. Nariyan ang isang kaibigan na handang sumagot ng lahat ng bayarin niya sa med school. Gayunpaman, hindi naging madali ang kanyang med school journey. Bilang ina na nang pumasok sa paaralan, doble ang responsibilidad na kanyang ginagampanan. Mayroon din siyang lupus na kanyang nilalabanan sa loob ng halos isang dekada. At higit sa lahat, malayong malayo sa kanyang pinag-aralan ang mga aralin sa School of Medicine. Dagdag pa riyan na sa kalagitnaan ng kanyang clerkship ay ipinanganak niya ang kanyang ikatlong anak. At dalawang linggo ang nakalipas matapos nito ay balik agad siya sa pagiging med student. Ngunit ayon nga sa post ni Loribel, sigurado siya na tinawag siya ng Panginoon sa landas na ito, kaya buong puso niya itong niyakap. At tunay nga, sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, ngayoy isa na siyang ganap na doktor. Pagpupugay sa iyo, Doc Loribel. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Young Scientist. Kinilala ng Time Magazine bilang Kid of the Year ang isang fifteen-year-old student mula Amerika. Yan ay matapos niyang madiskubre ang mas mura at mas madaling alternatibong gamot para sa sakit na skin cancer. Ang buong detalye alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Isang fifteen-year-old student mula Amerika ang kinilala ng Times Magazine bilang Kid of the Year. Yan ay dahil sa pagdiskubre nito ng mas mura at mas madaling paraan ng paggagamot sa sakit na skin cancer. Siya ay si Heyman Bekala. Sa edad na pito, imbis na bola o anumang laruan ang hawak, isang chemistry set na agad ang pinagkakaabalahan nito at nakakapaghalo na ng iba't ibang uri ng kemikal.
Sa edad naman na labing lima, nanalo si Heyman sa prestiyosong three M and Discovery Education para sa mga fifth hanggang tenth graders, kung saan niya ibinida ang kaniyang science project na S C T S o Skin Cancer Treating Soap. Ang main ingredient ng kaniyang proyekto ay matatagpuan lamang sa loob ng bahay, gaya ng dishwashing soap, laundry detergent at iba pang mga common household chemical. Dahil sa pagkapanalo niyang ito, bukod sa pag-uwi ng cash prize na worth twenty-five thousand U S dollars o halos one point five million pesos, inimbitahan pa ito ng Melanoma Research Alliance para matulungan si Heyman na ipagpatuloy ang kaniyang science discovery. Kakailanganin pa din kasi ng malawakang research at laboratory procedures para maisakatuparan ang proyekto ni Heyman. Sa kaniyang murang edad, nagawa na nitong makapag-present sa halos walong libong katao sa Boston Chonga Center at maging mas maingay palalo ang kaniyang pangalan sa larangan ng siyensya at medisina na siya namang naging daan upang siya ay tanghalin bilang twenty twenty-four Kid of the Year ng Times Magazine. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, abuso kapalit ng litrato? Naging usap-usapan sa social media ang umano'y pagmamaltrato ng isang empleyado ng zoo sa isang leon para lamang makuhanan ito ng larawan. Kaya naman ang naturang zoo na matatagpuan sa Ilocos Sur, agad tumugon sa report na ito at sinibak ang caretaker sa kanyang pwesto. Ang buong detalye ihatid sa atin ni Rose Babiera.
Dumulog sa kinauukulan at sa publiko ang isang animal care organization makaraang makatanggap ng mga report mula sa mga concerned citizen ukol sa isang leon umano sa isang lokal na zoo sa Ilocos Sur na minamaltrato para lang makuhanan ng larawan. Ayon sa Animal Kingdom Foundation, ilang request na ang kanilang natanggap na saklolohan si King, ang leon na isa sa mga main attraction sa Baluarte Zoo. Ito ay matapos mag-viral ang video kung saan isang empleyado ng nasabing zoo ang nahuling minamaltrato ang hayop para mag-post ito sa picture. Ayon sa post ng organisasyon, hindi angkop ang mga kilos ng caretaker sa video na kanilang napanood. Mapapansin kasing hinihila nito ang buntot, tinutulak at sinisipa ang paa ng leon habang kinukunan ng litrato. Bagamat walang kakayahan ng organisasyon na direktang saklolohan si King, umapela ito sa publiko na iwasan na lamang daw nila ang pakikipag-selfie sa leon upang masiguro ang kaligtasan nito. Humingi rin ng tugon ng Animal Kingdom Foundation mula sa management ng Baluarte Zoo na tumugon namang sisilipin at iimbestigahan ang sitwasyon. Saglit lang din ay naglabas ng pahayag ang zoo. Nilinaw nito na hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng pananakit at pang-aabuso sa mga hayop. Ipinaliwanag nitong matapos suriin ang insidente ay napagdesisyon na nila na tanggalin sa pwesto ang empleyadong sangkot sa pangmamaltrato kay King.
Patuloy daw nilang isinusulong sa pasilidad at sinisiguro na lahat ng hayop sa zoo ay maayos na natatrato. Dahil ayon nga sa Animal Kingdom Foundation, animals are not props. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, kasal mo, kasal nating lahat! Nabulabog kamakailan ng netizens matapos ang nakagulat na revelasyon ng isang bride tungkol sa kanyang nalalapit na kasal. Nalaman kasi nitong inimbitahan ng kanyang ama maging ang mga kaanak niya na wala naman sa guest list at higit sa lahat, hindi naman ito personal na kakilala. Ang buong detalye alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Naghihimutok sa galit ang isang bride-to-be matapos nitong mapag-alaman na ang kanyang ama na nakatokang magpadala ng wedding invitations, isinama maging ang mga hindi kasama sa guest list. Sa kanyang Reddit post, inilahad nitong nagboluntaryo ang kanyang ama na i-hand-deliver ang mga imbitasyon sa kanilang mga kaanak. Lalo't sa ibang bansa nakatira ang bride. Pero nagbago ang lahat nang humingi ito ng soft copy ng wedding invitation para umano mas convenient. Lalo't may isa raw silang kaanak na malayo ang tinitirhan. Dito na niya napag-alaman na hindi sinunod ng kanyang ama ang ibinigay niyang guest list dahil maski mga malalayong kaanak nila na hindi pa naman niya personal na nakikilala, ay inimbitahan din sa kasal. Ang dapat sana'y wedding invite sa kanyang mga pinsan, umabot pa sa mga pinsan ng kanyang tatay. Paglalahad pa ng bride, apat na beses na nga nitong pinadala at ipinaalala ang guest list, pero siya pa ang pinalabas na may kasalanan. Anya, kasal niya ito kaya kung may karagdagang gastos, kung may magkumpirma man sa mga hindi kasama sa listahan, ay dapat kargo na ng kanyang ama. At bagamat humingi naman ng tawad ang kanyang magulang, hindi napigilan ng dalaga na mas lalong magalit, lalo na't ipinasa pa sa kanya ang responsibilidad na bawiin ang imbitasyon. Gayong hindi naman siya ang nagkamali. Nakisimpatya naman ng ilang Reddit user sa sinapit ng bride, tulad ng netizen na ito na naniniwalang dapat bawiin ng tatay ang imbitasyon, lalo't siya naman ang nagpasimula ng gulo. Babala pa ng isang Reddit user, hindi sanay ang tao sa pag-R S V P sa isang event, kung kaya kahit wala pang mag-confirm sa imbitasyon, ay hindi ibig sabihin na hindi sila dadagsain ng bisita. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, sa mundo ng Hollywood, nauwi sa hiwalayan ang relasyon ng power couple na sina Jennifer Lopez at Ben Affleck. Si J-Lo tuluyan ang nag-file ng divorce matapos ng kanilang dalawang taong pagsasama. At pop superstar na si Taylor Swift naglabas na ng pahayag matapos ang kinansilang Eras Tour show sa Vienna, Austria dahil sa banta ng terror attack. Ang singer-songwriter aminadong napuno ng takot at nakaramdam ng guilt dahil sa insidente. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Matapos ang dalawang taong pagsasama, naghain ng petisyon ang American singer-actress na si Jennifer Lopez para mapawalang bisa ang kanilang kasal ni Ben Affleck. Sa reports ng U S media, nag-file ng divorce si J-Lo sa Los Angeles. Sa ngayon, wala pang inilabas na pahayag ang representatives ng Bennifer tungkol sa hiwalayan ng Hollywood power couple. Una rito, naging laman ng balita ang umano'y pagbebenta ng mag-asawa sa kanilang mansyon sa Beverly Hills. Ito na ang fourth marriage ng fifty-five-year-old pop singer, habang ikalawang beses naman ito para sa singkwenta y dos anyos na Oscar-winning movie star and director. Sina J-Lo at Ben ay dalawang beses nagpalitan ng I do. Una sa Las Vegas na sinundan ng isang engrandeng kasalan sa Georgia. Samantala, sa iba pang balita, opisyal nang nagtapos ang European leg ng The Eras Tour ni Taylor Swift. Roller coaster of emotions daw ang naramdaman ng pop superstar sa last stop nito na ginanap sa London. Bago kasi ang kanyang pagtatanghal sa U K, napilitang kansilahin ang three shows ni Taylor sa Vienna, Austria dahil sa banta ng terror attack, bagay na nagdulot ng takot sa award-winning singer-songwriter. Si Taylor aminado ring nakaramdam ng guilt dahil nga naman sa dami ng fans na naghintay ngunit nabigong makanood ng naturang concert na gaganapin sana sa Ernst Happel Stadium. Sa kabila nito, labis ang pasalamat ng mang-aawit sa naging aksyon ng mga otoridad para masiguro ang kanilang kaligtasan. Sa ngayon, break muna si Taylor sa kanyang shows at magpapatuloy ang The Eras Tour sa Oktubre. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at yung follow-up namin ng mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.